Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Kung malungkot ka, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega dahil live naming ihatid ang positive news sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako si ROVHIC Manuel, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Aprobado na ni Pangulong Bongbong Marcos ang prangkisa ng Romblon Electric Corporation. Dahil dito, asahan daw na maghahatid ito ng dagdag na power supply sa tatlo pang munisipalidad sa nasabing probinsya. Ang mga detalye sa balitang yan, panoorin sa report ni Rose Babiera.
Inaprobahan ni Pangulong Bongbong Marcos ang prangkisa ng Romblon Electric Cooperative Incorporation o ROMELCO na maghahatid ng karagdagang power supply sa tatlong munisipalidad sa probinsya. Sang-ayon sa nilagdaang Republic Act 12020, maaaring magtayo, mag-install at mag-operate ng mga distribution system ang Romelco sa mga bayan ng Banton, Corcuera at Concepcion. 25 taon naman ang prangkisa na pinagkaloob sa naturang electric distributor. Nakasaad din sa nasabing batas na inaatasan ng Romelco na gawing abot kaya ang singil nito sa kuryente. Ang Energy Regulatory Commission ang mangangasiwa sa rate at charges na itatalaga ng distributor. Bukod sa supply ng kuryente, inaasahan ding magbubukas ito ng trabaho sa mga lokal na residente ng Romblon kapag nagsimula na ang operasyon. Inatasan din ng Romelco na magtayo ng mga consumer desk at panatilihing prioridad ang interes ng mga consumer. Magsisilbi itong tanggapan na didinig at tutugon sa mga reklamo ng mga nasabing consumer. Required na magsumite ang Romelco ng taunang report sa Kongreso sa status ng kanilang compliance sa mga terms and conditions ng prangkisa bago magsimula ang operasyon nito sa ika-30 ng Abril at ang hindi pagsunod dito ay may karampatang multa. Para sa MBC TV Network News, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
One-stop shop ng samot-saring serbisyo para sa mga Pilipino. Yan ang isinagawa ng Embahada ng Pilipinas sa Lebanon para mabigyang tulong ang ating mga kababayan sa iba't ibang paraan. Kabilang na riyan ang pagre-renew ng mga dokumento. Ang mga detalye sa report ni Mili Borja.
Iba't ibang mga serbisyo ang inihandog ng Embahada ng Pilipinas sa Lebanon sa isinagawang One-Stop Shop Services sa lungsod ng Zal. Katuwang ang Overseas Workers Welfare Administration o OWWA, layunin ng naturang outreach na magbigay ng serbisyo sa mga kababayan nating Pilipino, gaya na lang ng pag-renew ng passport, notarial, civil registration, at pagpuproseso ng membership sa OWWA. Kasama rin sa One-Stop Shop Service ang Overseas Voters Registration. Paliwanag ng embahada, ito ay bilang bahagi ng kanilang pagsusumikap na suportahan ng mga Pilipino sa buong Lebanon. Matagumpay kung maituturing ng embahada at ng OWWA ang naturang outreach at sinisimulan ng pagpaplano para sa karagdagang programa sa susunod na buwan.
Asahan naman na magkakaroon ng libreng access ng Wi-Fi sa mga RoRo port sa buong Pilipinas. Ito ay mula sa pondong inilaan ng Department of Information and Communications Technology o DICT upang maisakatuparan ang naturang proyekto. Ang mga detalye tutukan sa report na ito. Naglaan ang Department of Information and Communications Technology o DICT ng mahigit 37 million pesos para sa libreng access sa internet ng mga biyahero sa Roll-on Roll-off o RoRo Port sa Pilipinas. Nagbid ang DICT ng 37.6 million pesos na kontrata na naglalayong magbigay ng internet sites sa 67 mga daungan sa Pilipinas para magamit ng RoRo travelers. Sa ulat ng ahensya, 29 sa mga ito ay ilalagay sa mga pantalan sa Luzon, 18 ang sa Visayas at 20 naman sa Mindanao. Sakop ng nasabing proyekto ang ilan sa pinaka-congested na daungan para sa mga RoRo vessel sa bansa tulad ng Maynila, Batangas, Calapan at Mantog upang matugunan ang connectivity na pangangailangan ng mga mas maraming biyahero. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC MANUEL, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Aprobado naman ni House Speaker Martin Romualdez ang pagpapalabas ng nasa 390 million pesos na halaga ng tulong pinansyal para ipamahagi sa mga nasalanta ng bagyong Enteng. Kabilang na riyan ang mga lugar na lubos na naapektuhan ng bagyo tulad ng Metro Manila at Calabarzon. Ang mga detalye tutukan sa report ni Milky Rigonan.
Inaprobahan ni House Speaker Martin Romualdez ang pagpapalabas ng 390 million pesos na halaga ng tulong pinansyal para sa mga nasalanta ng Bagyong Enteng sa malaking bahagi ng Metro Manila at Calabarzon. Ayon kay Romualdez, ang kabuang 390 million pesos na financial assistance ay popondohan sa ilalim ng Ayuda para sa Kapos ang Kita Program o AKAP ng Department of Social Welfare and Development. Tig 10,000 pesos ang ibibigay sa maapektadong pamilya mula sa ilalabas na ayuda. Sabi ni Romualdez, medyo maliit ang naturang halaga pero malaking tulong sa maapektadong pamilya dahil sa pananalasa ng Bagyong Enteng. Ayon pa kay Romualdez, ang Tingog Party List sa pamamagitan ni Representatives Yedda Marie Romualdez at Jude Acidre ay maglalabas din ng pondo para sa pamamahagi ng 35,000 food packs sa Metro Manila at Rizal. Noon pang Lunes ay sinimulan na rin ng Kamara ang paghahanda ng relief packs para maipamahagi sa mga apektadong lugar sa tulong ng iba't ibang mga kongresista. Para sa MBC TV Network News, ako si Milk Regunan, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para naman sa ating mga manonood na bookworm, markahan na ang inyong kalendaryo because it's book fair season na. Aarangkada na namang muli ang pinakamalaking book event sa buong Pilipinas ngayong Setyembre, kung saan pwedeng asahan ang mas malawak na koleksyon ng local literature. Ang mga detalye tutukan sa report ni Rose Babiera.
Nalalapit na ang pagbabalik ng Manila International Book Fair, ang pinakamalaki at pinakamatagal na book event sa Pilipinas, na napipintong magbukas sa ika-11 hanggang 15 ng Setyembre sa SMX Convention Center sa Pasay City. Ang MIBF ay isa sa pinakinaabangang book event sa bansa dahil bukod sa sari-saring libro, tampok ang malawak na literature genre. Matutunghayan din sa 5 araw na pag-arangkada ng book fair ang iba't ibang talks, workshop, storytelling at higit sa lahat, ang mga book signing event ng mga piling manunulat. Kabilang diyan ang National Artist for Film and Broadcast Arts na si Ricky Lee para sa kanyang librong pinamagatan na Kabilang sa Mga Nawawala, at journalist na si Patricia Evangelista para sa kanyang memoir na may titulong Some People Need Killing. Magkakaroon din ng pagkakataon ng mga dadalo na makasaksi ng mga exhibit ng mga local at international exhibitors. At kasabay ng pagdiriwang ng Teachers Month ngayong Setyembre, libre ang admission ng mga guro sa pamamagitan lamang ng pagpapakita ng kanilang identification card. Dagdag pa rito, malaki rin ang tiyansa nila na makakuha ng mga promo at discount mula sa mga exhibitors. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Samantala, muli na namang napabilang ang Pilipinas at dalawa pang syudad dito sa taunang Wanderlust Reader Travel Awards ng United Kingdom. Ito ang longest running travel magazine ng UK kung saan tampok rin ang iba't ibang mga bansa sa buong mundo. Ang mga detalye sa balitang yan, tutukan sa report na ito. Muli na namang napabilang ang Pilipinas sa taunang Wanderlust Reader Travel Awards ng isang longest running travel magazine sa United Kingdom. Napabilang ang Pilipinas sa mga nanomina bilang Most Desirable Country o Preferred Country of Destination pagdating sa turismo. Hindi lamang yan, kasama rin sa mga nanomina ang dalawa pang syudad sa Pilipinas kung saan nominado rin ang Cebu bilang Most Desirable Region at ang Palawan naman bilang Most Desirable Island. Hindi lamang rin ito ang unang beses na napabilang ang Pilipinas at ang dalawang nasabing syudad sa nasabing travel magazine. Inaanyayahan naman ng Department of Tourism o DOT ang lahat na suportahan ng Pilipinas at ang dalawa pang syudad na napabilang sa nominasyon. Samantala, sa ika-8 naman ng Nobyembre, gagawara ng mga nagwagi na gaganapin sa The Tate Modern sa London. Sa itong patunay na patuloy na namamayagpag ang maganda at mayamang kultura ng Pilipinas sa buong mundo. Maaari naman kayong bumoto sa kanilang website, wanderlusttvelawards.com. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC MANUEL, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Nagbukas naman kamakailan ang pinto ng isang studio sa Katipunan, Quezon City para sa isang exhibit for a cause sa pagsasama-sama ng mga local at international photographers. Tampok dito ang iba't iba pang mukha ng mga sakit, kapansanan, realidad at pagkakakilanlan sa makabagong mundo. Ang mga detalye tinutukan ni Arnold Herrera.
Sa isang pambihirang pagkakataon, nagsama-sama ang mga local at international photographer para ipamalas ang kanilang mga obra maestra sa Form Follows Freedom, isang two-day gallery for a cause sa Katipunan, Quezon City. Pinangunahan ito ng curator mula Words Through Minds, New York City Gallery Manager na si Macy Lee, kung saan ang mga donasyon na makakalap dito ay ipapamahagi sa Talang Dalisay, isang Philippine-based non-profit organization, gayon din para sa Palestine Children Relief Fund sa gitna ng genocide sa naturang bansa. Tampok dito ang mga larawan at isang short film na naglalahad ng iba't ibang kwento ng karamdaman, kapansanan, pagkakakilanlan at persepsyon ng isang tao. Mula sa simple ngunit malalim na interpretasyon ng pagtanda hanggang sa konsepto ng sinesthesia at pakikibagay sa loob ng isang Asian household, samot-saring makapangyarihan na simbolismo ang ibinida ng mga tampok na photographer sa exhibit. Ilan sa mga inimbitahang photographers ay sina John Henry, Kurt Cirilo, Liz Marie Sanders, Joe Timmerman at Chia Yunwoo. Gayun din sina Migs Lisbona, Edmar Pineda, Dylan Manarino at maging si Warren Limbo mula sa DZRH Digital AM. Ginanap ang exhibit sa Shutterspace Studios sa Quezon City mula August 30 to 31. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Good news naman tayo pagdating sa sports. Kinilala bilang emerging region ang Pilipinas sa katatapos lang na 2024 Esports Award na ginanap sa Riyadh, Saudi Arabia. Ang naturang award ay bilang pagpapahalaga sa umuusbong na pangalan ng Pilipinas sa esports industry. Para sa Balitang Sports, ihahatid yan ni Mili Borja.
Hindi lang sa Asia,
At hindi mabibigo ang Pinas. Kukunin pa ang isa and that is a wipeout. Hindi nahihinto, hindi mabibigo. At ang Pinas ang mag-uuwi ng ginto.
kundi sa buong mundo,
At sa aming lupang sinilangan, never pang malalamangan. Nagta-tower lock na ngayon. At AP Bren, ang patunay na tayo ang tahanan ng pinakamalalakas na Mobile Legends Bang Bang sa buong mundo!
kabilang ang Pilipinas sa mga nangungunang bansa pagdating sa esports. Sapat na itong dahilan para kilalanin ang bansa bilang Esports Ones to Watch Emerging Region sa nagdaang 2024 Esports Award na ginanap sa Riyadh, Saudi Arabia. Ang naturang award ay bilang pagpapahalaga sa papausbong na talento ng Pilipinas pagdating sa esports industry. Ito ay bilang pagkilala rin sa mga player, creator at esports figure na nagpakita ng malaking potensyal at nakikitaan ng mahalagang gampanin sa hinaharap. Patunay na dyan ang mga titulong nakuha ng Pilipinas sa ilang esports gaya ng Mobile Legends Bang Bang, Valorant, Dota 2, Tekken, PUBG Mobile, at marami pang iba. Maliban sa Pilipinas, ilan din sa mga nagwagi ay ang Riot Games bilang Esports Publisher of the Year, Valorant bilang Esports Game of the Year, at Mobile Legends Bang Bang bilang Mobile Esports of the Year. At yan ang mga latest updates sa mundo ng sports. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At syempre, the better news naman tayo sa usapang showbiz. Kiray Celis, Gerald Santos at Angelica Ang wagi sa Acting Awards sa isang film festival sa Taiwan. Ang mga detalye sa mundo ng showbiz, ihahatid ng ating showbiz angel.
Wagi ng acting awards ang ilang Pinoy celebs sa nagdaang Wuwei Taipei International Film Festival. Kabilang na riyan sina Gerald Santos, Kiray Celis at Angeli Khang. Sa Instagram, flinex ng singer-actor ang natanggap na trophy bilang Best Actor in a Movie Musical para sa kanyang pagganap sa Alcoda. Great blessing after a storm kung ituring ni Santos ang nakamit na parangal. Samantala, para naman sa kanyang breakthrough performance sa Malditas in Maldives, ang natanggap na pagkilala ng actress-comedian na si Kiray Celis. Si Kiray tila di niya makapaniwalang agad na sundan ang unang international award na kanyang nasungkit nito lang Mayo sa Japan. Ang tagumpay na ito extra special pa dahil wagi ring Best Picture ang pinagbibidang pelikula sa naturang film fest. Habang dream come true naman para kay Viva Max Queen Angeli Khang ang pagkilalang Best Actress para sa kanyang pagganap sa Silip sa Apoy. Ilan pa sa mga nagwagi sa Wuwei Taipei Film Fest ay sina Alfred Vargas, Kim Rodriguez at Neil Coleta. Para sa DZRH TV, ito ang showbiz angel Angelica Cosme. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan po ang mga balitang Pampa-Feel Better para sa inyo. Hanggang sa susunod po na episode, para sa mga balitang hatid lamang ay good vibes. Kaya naman, para sa ating mga live streamers sa website, palagi lamang pong tumutok. At kung may gusto kayong i-share na balitang hatid rin ay good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay kung alam mo ang The Better News. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.